Posibilidad ng isang halimaw na lindol sa Manila Trench is not a question of if, but when. Base kasi sa geological data, punong-puno na daw ng stress ang fault line na yan. Hinihintay na lang maglabas ng magnitude 8.8 hanggang 9.3 na lindol. Kung ganito kalakas, para na itong lindol na nangyari sa Japan noon, ang 2011 Tohoku earthquake, o di kaya ng 2004 Indian Ocean Tsunami, which is kumitil ng halos kalahating milyong tao. Ito pa, sa worst case scenario, mag-uumpisa ang rupture mula southern Taiwan hanggang northern Mindoro. At yung seafloor, dahil sobrang lakas ng lindol, pwedeng tumaas o bumaba ng 10 metro. At yung epekto niyan, grabe. Yung ganito kasing vertical displacement ay kaya magtulak ng napakalaking volume ng seawater. In short, tsunami. At hindi ito ordinaryong tsunami ha, kundi maaaring umabot ng 40.5 meters na taas ng alon o halos kasing taas ng 14 floors na building, which is nangyari din yan sa Japan noong 2011. Grabe. At ang mga pinakaapektadong lugar dito sa Pilipinas, yung mga lungsod gaya ng Subic, Dagupan, ilang bahagi ng Metro Manila, halos walang oras para makalikas. Sa dami kasi ng tao at infrastructure sa mga lugar na ito, hindi lang libo-libong buhay ang nakataya, kundi trilyon-trilyon ang perang posibleng mapinsala. Maliban sa mga lugar na yan, kakalat ang tsunami sa buong West Philippine Sea na posibleng umabot sa Hong Kong, Macau, Southern China, Vietnam at Malaysia. At kumapit ka kasi lahat ng yan mangyayari sa loob ng 2 hanggang 4 na oras. Dahil sa mataas na population density at urbanisasyon ng mga coastal areas, sa mga regions na ito, posibleng maging napakalubha ng magiging epekto. At kung babalik tayo sa kasaysayan, ito ang malalakas na lindol na nangyari sa Pilipinas noon. Para maintindihan mo ang tindi ng ganitong senaryo, balikan natin sila. Una, nandyan ang 1645 Luzon earthquake. Wala pa mga pictures at video noon. Pero ayon sa mga records, tinatayang nasa magnitude 7.5 ang lindol na nangyari noon. Andyan din ang 1976 Moro Gulf earthquake and tsunami. 7.9 naman ang lindol na yon. 8,000 ang namatay. Karamihan, nalunod sa tsunami sa Mindanao. Andyan din yung sikat na sikat na 1990 Luzon earthquake. Magnitude 7.8 yon. Tumama sa Baguio, Cabanatuan at Dagupan. 1,621 ang namatay at bilyon-bilyon ang damage. At yung pinaka-recent, 2013 Bohol earthquake, magnitude 7.2 yon. Nagwasak ng mga simbahan, daan at mga tulay. 222 ang nasawi. Kung ikukumpara, wala sa mga ito ang lumagpas ng magnitude 8. Ang hinihintay nating lindol mula sa Manila Trench, nasa magnitude 9.0 plus. So mas malakas pa, mas mataas ang malilikhang tsunami nito. Ang bottom line ng video ito, hindi para manakot, pero para maghanda tayo. Kung ngayon pa lang ay may sapat ng early warning systems, disaster drills, at evacuation plans, mas mababawasan ang bilang na maapektuhan. Sa ganitong sitwasyon, hindi na natin tatanungin kung eh magkano ang kita, kundi eh magkano ang mawawala kung hindi tayo maghahanda.